Hello po, magandang hapon. Ayan, share ko lang po sa inyo yung naging ocular visit po namin ni Ray kanina dito po sa Cerritos Camella po ito, Bacoor. So ayan guys, kung mapapansin nyo, napakalaki ng unit. So bali ito po is 4 years na po siyang nakatenga. So nakakaawa yung unit, 'di ba? So guys, ang pagkakaalam ko naging issue po dito is iniwan si sir ng contractor niya. Kung mapapansin nyo, bakas na po talaga yung pagkasira ng unit po. So kung mapapansin nyo, meron din po mga natirang materyales dito. Buhangin, graba, tsaka po meron pang CHB doon, ang dami pa nun. So kung mapapansin nyo guys, naabandona na yung bahay. So, naawa ako dun sa bahay at the same time sa may-ari rin po kasi hindi rin po biro yung nilabas niyang budget para po sa renovation. Nakapaglabas na po si sir dito ng 800. So, yun lang po yung nasabi niya sa akin. So, the rest, hindi ko na po sasabihin kung ano po yung naging issue nila. Ang pagkakaalam ko lang po, iniwan po siya ng contractor niya, tapos nakapaglabas na ng 800. So, kung mapapansin nyo, meron na rin tayong mga materyales pa dito sa loob. Gypsum board po ata to na hindi na nagamit kasi hindi na nga siya naituloy, parang ganon. So, meron na mga ceiling works po dito. Tapos yung sa may staircase, ayan, binaklas, siguro bubuhusan po ata yan pero hindi na natuloy. Yung bathroom, ayan. So yung taas, alam ko may partition na, hindi ko lang po yan naakyat gawa ng baka po mahulog ako sa may hagdan. So ayun guys, andyan na yan eh, andyan na eh. So hindi naman natin inaasahan na magkakaganon. Kaya sabi ko nga kay sir, move on na lang. Andyan na po yan. Hindi na rin naman maibabalik. Mahirap po kasi, sa totoo lang, pag nagkaroon kayo ng problema sa contractor nyo o sa gumagawa ng bahay nyo, hindi po ganun kadali yung ipapabarangay mo, ipapapulis mo. Ano eh, hassle po yan eh. Kaya doon po sa mga naghahanap ng contractor o gagawa ng kanilang unit o ng bahay, canvas muna kayo. Tawag ito, mag-imbestiga muna kayo kung legit ba to, kung mapagkakatiwalaan ba to. Kasi ang hirap eh, 800 na po yung nailabas. Kayo po yung tanungin ko kung sa 800 na yon, okay po ba? Pero sa totoo lang, mahal na po talaga ang mga materyales ngayon. Pero hindi ko kasi masabi na about po dun sa naging takbo ng renovation dito kasi ayoko naman po manira ng kapwa ko contractor. So, bali kay sir, ayun, advice ko sa'yo, sir, tumuloy ka na sa amin para kami na pong bahala dito sa unit mo. Gagastusan mo man to ng malaki, for sure, sigurado ka na this time. Wala pong scam na magaganap, sir.